Never be enough for me. Never.
Bakit ngayon?
Bakit ngayon?
Ikaw sana.
Ikaw sana.
Yakap,
ang aking yakap-yakap. At di ko alam bakit ba matagal na. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman kaya. Ang puso ko'y nagdurugo at
MPMC! Pilipino tayo! Pilipino ang lahi ko. Ikaw ang Pinoy!
Hammer time!
Guys, dito na kami. Pacman. Pacman Beach Resort. Let's go.
Hi guys, thank you so much, Team Evo! Wala bang malakas dyan para sa ating founding chairman ng MPMC? Sir Manny, thank you so much.
Time go, I still to you. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me. Never, never for me. Never enough. Never enough. Never enough. For me, for me, for me.
Ikaw sana.
Sana
Yakap,
ang aking yakap-yakap. Ikaw ba nararapat sa akin? At siya ba
Nais kong malaman.
Malaman bakit ngayon ka lang?
Luhod, luhod, luhod! Luhod, luhod!
Dumating.
We have the positions President, Vice President, Secretary, Treasurer, Auditor, Sergeant at Arms, and Enforcer. Our President, Councilor Alberto Bobby Pacquiao. And our Auditor, Michael Buse. Please be on stage, please, with our founding chairman.
Promise and swear before Almighty God and all-knowing God that I will, in the fulfillment of my office, follow the Constitution and other laws, acting rightfully and impartially for the sake of the citizens and the society. So help me God. Congratulations.
Congratulations ang ating pong national officers for MPMC.
Kung na magpanahon tayo, naiinis ako, nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagkakaganon. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi tayo.
Di sumasayaw yung mga Tigers! Sayaw, Tigers!
Di naman tayo dalawa.
Marami tayo mga motor na papremyo. At least mga 450 to 650, and then mayroon tayong 1,000 above, and then mayroon tayong 650 above. So na mga motor na papremyo natin doon sa lahat ng mga member ng MPMC. Magkakaroon tayo ng Christmas party sa December before my birthday celebration. So it's gonna be a big celebration kasi kasabay ng birthday ko, and then doon sa Oval Plaza, pinasarado ko yung isang araw para lang sa ating lahat, mga MPMC members at lahat ng mga riders. Welcome kayong lahat na mag-attend sa December pohon. Kaluyan ta sa Ginoo, God willing, na ma-celebrate natin yan. And then we will invite also our friends from Manila, yung mga Evo Group. Siyempre, nandito sila sa December. No, at sabi ko nga, the first time to na ano na product ng Pilipino ang Evo helmet, lahat ng mga gamit, dapat suportahan natin. Dahil yan ay maka-Pinoy. So, I-promote natin yung sarili nating atin, yung Evo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Lahat ng mga dumalo ngayon, maraming salamat and welcome to our MPMC Motorcycle Club. Maraming salamat. Magandang gabi. Thank you.
Yeah! Eto, gusto ko lahat. Let's all sing the song! Please play the music! Here we go! Sabay tayo! Everybody! Sabay po tayo! For the video song! Itaas ang inyong mga kamay!
Lagi kong itataas bandila ng Pilipinas, saan mang sulok ng mundo, iwawagayway ko ito.
MPMC!
Kahit saan, kahit kailan, basta't kung para sa bayan.
Pilipino tayo!
Pilipino, Pilipino, Pilipino ang lahi ko. Sumigaw ang Pinoy! Hoy! Pilipino ang lahi ko. Sumigaw ang Pinoy! Hoy! Pilipino, Pilipino.
Happy New Year, everybody! Happy New Year!
Pilipino, Pilipino ang lahi ko.
Hammer time!